Uy! Hindi ko sumali sa inyo pag kayo naglalaro eh.
Ah! Ang grabe lakas ko ah. Pare? Ah! Pakbo! Kakan! Halika, pre! Uy! Halika kayo rito! Laro tayo rito!
May pupuntahan kami.
Pasok! Ay!
Ano ba yan?
Halika muna kasi! Puro kasi kayo, kuwan eh. Halika! Masarap pa yung maglaro, balikan yung kabataan natin. Di ba? Namiss ko yung ganitong lugar. Sa probinsya.
Ang tao na to eh.
Ano naman?
Ito, ito, ito. Tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ah? Tignan siya kung gaano kalakas tumalon. O, gano'n.
Palayuan.
Oo, gano'n pala yun.
Ikaw.
Oh. Oh, dapat pantay, oh. Tignan mo. <laughs> Ay, kagagaw.
Talino mo niyan eh.
<laughs> Oh, yun. Oh. Dito ulit ako, ha. Oh, ikaw nga, sige nga.
Wala salita yan.
Oh, sige, oh, sige. Oh. <laughs> Lakas ka pa.
Wala ko.
Eh, di ba ako ni marunong yan, eh. Wala, malaki siya ito, eh. Oh, nga.
Pre.
Oh. <laughs> Ayusin mo kasi. Sige, ulit ka.
Eh, hanggang doon lang eh.
Sige, sige, oo.
Puta na.
Ayayin mo si Baysok. Eh, kayo sumali sa...
Bayaw! Hoy! Halika na!
Ah, pre! Eh, yoko. Halika na!
Ang laki na ng katawan mo eh.
Sumali ka sa akin.
Tara! Ganito lang oh. Eh, sus, paano ka mag...
Maganda to.
Paano mag-exercise yan eh?
Diyan mo na.
Hindi ka kasi parang Ganito lang oh.
Ayaw ko nga eh.
Eh, hindi ka marunong eh.
Parang
Para naman ako
Para,
ayaw man to eh.
eh.
para sa kanipak mo eh. Ganito lang oh. Busy lang oh. Hindi mo oh.
Oh.
<laughs>
Ayaw ko maputik.
Halika!
Maputik nga.
Gabi-gabi lang mo.
Kaya yan.
Sige ako! Eh, lakas ng tiyan mo eh.
Kahit malaki ang tiyan nito, pre, kung yan lang talon mo, abot pa ako doon.
Eh, kaya nga sabihin natin nga, para malaki kita na kung gaano kalakas ka talaga.
Subukan mo.
Oo.
Ano nga putik-putik yan, diyan pa kayo naglalaro.
Subukan mo.
To sister believe, kailangan makita natin para oo.
O, tignan mo.
Oo.
Oo nga, ito.
Oo.
Oo.
Tapat lang. Sus naman, napakahina mong...
Subukan mo sa'yo nga, ikaw nga.
Okay.
Subukan mo dito.
Ikaw, Kapitan, saan ka nakabot?
Ay, doon ako kanina. Oh.
Sige nga.
Ano?
Oh, saan ang pinakamalayo dyan sa inyo?
Oh.
Ito, dito.
Yan?
Oo.
Oh.
Sus naman yan lang eh.
Oh, jab.
Oh, tumalis,
Ha?
Tabi, tabi, tabi dyan!
tumalis ka dyan. Tumalis ka dyan.
Ikaw nga.
Okay, sige, sabay, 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 tabi, tabi dyan, tabi dyan, sabay,
Okay na.
Kaya, sabi.
sabay.
Baka ma... Lampas mo, nala doon to.
Tabi dyan!
Saan doon?
Oo, malakas yan, tinan mo, tinan mo.
Oo.
Oo, oo, oo.
Yan. Uy! Pre!
Oo,
Nakaayos! Iko! Putik naman itong mga tao na to.
oo, oo. Ayaw, puti ka.
Nakaayos itong mga tao na to eh.
Ayaw, puti ka na.
Kaya ayaw ko sumali sa inyo pag kayo naglalaro eh.
Ilang baso ulo.
Saan na? Ang haba, no?
Ay,
Hanggang doon, no? Oo.
Para hindi na.